Mabagal itong mga vlogger ko. Malalakas pang kumain itong mga vlogger na to. Vlogger! Okay, magandang hapon po San Jose del Monte. Nandito na naman po tayo sa araw na kung saan ay tayo umiikot dito sa ating uh, ginagawang Barangay Operation Center. Actually, eh, inaano natin, it's either Action Center or Operation Center na magke-cater doon sa mga pangangailangan nitong ating mga kababayan. Ano? Actually, dalawa to, no? Isang District one and District two. Nandito tayo ngayon sa District one na kung saan ay nandito halos sa uh, malapit na tayo matapos dito. Once na natapos na natin to, swerte mga taga District one dahil instead na kayo ay pupunta sa government center natin, sa munisipyo, eh dito na lang kayo pupunta dito sa malapit na barangay. No? Kung makikita nyo, eto, nasa loob din ng subdivision to ng uh, Barangay uh, Francisco Homes, Giho, na ginagawa ng city government. Handog, of course, galing kay Ate Cong Rida, no? Dahil alam naman natin, si Ate Rida talaga ang uh, palaging katuwang natin sa paghahanap at uh, pag-iisipan ng iba't ibang programa para sa ating syudad. Kaya mga kababayan kong San Jose del Monte, uh, gusto ko lang ipakita sa inyo at malaman ninyo kung ano na ang nangyayari. At siguro, in uh, one month time, uh, matatapos na itong building na ito. Ito po ang uh, update natin ngayon dito sa Barangay Operation Center ng City Government of San Jose del Monte. Ito ay parte ng uh, doble aksyon solusyon para sa ating mga kababayan. Kaya mga kapwa ko San Joseño, hintay lang kayo at malapit nang matapos itong Barangay Action Center.